Saka sano silang ho?
May 20 pesos lang po tayo bawat isa, environmental.
20 pesos, hindi po kada motor.
Hindi oh, 20 per head po.
Hindi.
20 pesos per head.
Ayungin, patingin kuya. Yan pala ang ayungin, yun. Tinamaan din.
10 isa nga. Ito naman ang bunga nga nito kung gano'ng kaliit naman.
10 isa. Oo nga. So ayun, good morning mga master. So for today's video, pupunta tayo ngayon ng Tagbakin. Dito tayo dumaan sa may Galamay Amo. Ayan. Ito yung pupuntang Galamay Amo, mga master. Ang labas dito ay Pinagtungulan, mga master. Ayan. Samahan nyo kami ni Mrs. Magpupunta tayo ngayon ng Tagbakin. Subukan natin mamingwit ng tilapia naman mga master. Dahil sawa na tayo sa pamimingwit natin sa dagat. Marami lagi tayo nahuhuli sa dagat. Kaya magtatabang muna tayo ngayon mga master.
Hindi totoo yan.
Pwede na!
Magtatabang muna tayo, magtatabang. So, subukan natin mamingwit sa Taal Lake. Ayan. Siguro mga ano lang tayo. Time check natin ay alas 7:47. Mga hanggang alas 10 lang tayo doon. Alas 10. Ayan, bigyan natin ng time. Pag nakahuli tayo ng mga dalawang banyera, di uwi na tayo.
What?
Di pa nga ako nakakabili pala ng ano, ng Pullman. So nakadaan ako dito isang beses. Ewan ko lang kung maano ko pa, maalala ko pa itong daanan na to dahil tagal na eh. Kasi may daanan din doon papuntang pagtagbakin. Ang labas ay Pinagtungulan. Sana maalala ko pa ang daanan na to kasi matagal na ako hindi nakakadaan dito mga master eh. Taon na rin ang tinagal bago makadaan ulit ngayon. Ayun, nadali yun ng flood control. <laughs> Ghost project. Iniwan eh, hindi tapos.
Manananggal na yun, at tol.
Oo, manananggal.
Yes, sa pagitan.
Kasi mayroon nakikita, mayroon hindi. Ibig sabihin, mananggal, hindi nakabalik.
Manananggal na.
Naubusan mo ko yung skin, di ba? Ha? Naku naman, walang joke ah. Pinatikim mo lang akong tamis.
Kaya ka na lang bumili pagbalik.
Alright.
Kaliwa.
Nakaliwa si Bossing. Alright. Ngayon ka lang kada dito man oh. Nakadaan ako dito sa basis, kaya lang eh hindi ko na maalala kung baka maligaw-ligaw tayo kasi mayroon dito nagko-crossing-crossing to eh. Ay, isama na lang natin mamaya si pagtatanong. Oh, isang delivery nito, hollow block. Ito yung mga master oh, hollow block, delivery tricycle oh. Alright. Oh, ganda dito man oh. Oh, oh. Kapatagan. Bundok na rin oh. Bundok na rin. Oops. Hamster. Ah. Walang din. Ayos tong ano to, hardware to ah, ang kanyang pan-deliver tricycle. Ayos yung pan-deliver ng hardware tricycle. Kanyang hollow block. Helper niya babae. Galing ah. Talaga naman. Aray ko. Dami poultry dito, poultry, amoy tae, amoy ipot.
Sige lang yan ha.
Oh.
Marami ang dati.
Ba, may Alfamart dito. Oh, damong ano naman. Mga papaganyan pa, dami kalsada.
Ka ng dali diyan.
Oh. Ayos ah, may slow motion dito ah. Oh, kawawa naman. Kawawa naman si tatay.
Wala mga plastic nilang kalsada ah. Kahit hindi na mga.
Huwag mo itapon na plastic ha, ano ha, skindi. Kasi mamasahan ko yan ng ano, harina. Wala tayo.
Ako na may naghahanap ng matatabunan.
Pultrihan pala yun, oh.
Marami din yan naman.
Daming pultrihan dito. Gawa ng mga agbang-agbang pala, oh. Yan, oh. Ano? Oh, lalim ng agbang dito.
Lalim.
Nahuhulog ka dyan. Aray ko.
Parang
Oh. Pultrihan din, oh.
sa pinakapunta sa may nahulog na kotse.
Doon sa ano, sa may lumil. Sa may lumil yun, sa may lumil. Alright. Makawawa ito, makawawa. Tayo na mabilis. Asfalto na, oh. Asfalto na dito mga master, naka-asfalto na. Naka-asfalto. Ang ganda bahay, oh. Ah, mga ganda. Ayan, oh. Saan kaya yun? Sige, oh. Sige, big building. Dito kaya tayo, oh.
Golden Bus. Oh. Golden Bus tigil. Lakas pa. Pala. Tigil. Alright. Labasan na yan. Labasan ng ano ah.
Kayo
Ah, yun pala simbahan Tagos. Alright. Pinagtungkulan na kami mga master. Malapit na kami sa Tagbakin. Oh, flood control. Ayun oh, flood control. <laughs> Alright. Di ba ito pag-agi ma? Dito na ma. Ayan, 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 ayan. So, ayan. Oops! Hamster. Huwag mo na tumawid. Hams. Ang limit ng hams dito mga master. Wala steak. Pagdating sa dulo, kakaliwa tayo.
lima na.
Ha?
Hindi, kapag lima na yun.
Lipa, oh.
Diba?
Lipa na to. Alright. Matindi ang lusong dito mga master. Matindi. Iyon oh. Welcome, Barangay Pinagbuhatan.
Ang galing!
Ayan.
Ay, ano na, ano?
Barangay Pinagbuhatan.
What?
Purok Uno.
Oh, sabi mo,
Ah, Duhatan pala, sure. Barangay Duhatan.
sana pala, are.
Tapos 1,000, oo.
Oo. Barangay Duhatan.
Ano saan po tayo, sir?
Baka sano silang ho?
May 20 pesos lang po tayo bawat isa, environmental.
20 pesos. Hindi po kada motor.
Hindi oh, 20 per head po. 20 pesos per head. San Jose, dalawa. Oh, hindi, sa baba. May sa baba pa rin, may bantay pa sa baba. Sir, pangalan, sir, pangalan.
Ricky Perez po.
Ricky.
Ayan, per ano pala dito mga master, per head. 20 per head mga master. May bago ka makapasok dun sa ano, sa lake, ay magbabayad ka muna ng 20 per head. Hindi ka tulad dun sa lubong na per motor o sa halang. Halang kaluluwa. Mga master, dito nagbabantay sila yung kanilang ano, pamahalaan barangay Halang. Ayan.
Sabihin niyo, sir, nagbayad na kayo ha. Wala lang ang ticket kamo. Wala, ubos na yung ticket.
Oh, sige, sige, sige.
So, sabihin niyo, bayad na kayo. Salamat po, ingat po tayo.
Sige. May video yan. Hindi mawala. So ayan. May bantay pa daw dito sa baba. At ang sabi, wala raw ticket. Nagbayad na kami doon sa una. May maniningil pa dito sa bandang baba. Alright. So, pag hindi naniwala, pakita ko video. O, di ba? Magaling yung may video. Tingnan natin, walang niya. Parang pinalupan na labas. Paparapapap. Parapapapap. Lalim. Ang lalim.
Lusong to dito, lusong. Puro lusong na tayo mga master. Puro lusong na tayo, puro lusong na. Yan. Ayan, ayan lang kami. Malaki masisingil pala dito, no, ma? Per head eh, per head.
Oo, ba hindi sabi ko sa'yo.
Sa lubo naman ay ano eh, per ano lang ano. Per motor no.
Oo.
30.
Hindi ah, 20.
20 lang pala, 20. Kada motor, may angkas man wala. Iba-iba rin pala. Basta tayo.
Ah, kaya siguro hirap temprano para waray pabantay. Iwas pa kita sa andaw manurukot.
Oo.
<laughs> Kasi natin pagkatuhalubot nung una kung ay, hindi ba yan na?
Oo.
Kung ano, inabot yung andaw na.
May bantay na.
Bantay.
Oo, lalim mo. Paano yung mga kaahon dyan sa sasakyan?
Oo, makuri-kuri.
Pag madulas, nako. Wala man lang dapat pinaganyan, oh.
Ay, gin-street lang. Tarik na tarik talaga. Bago pagdating dyan, hindi mo alam kung may ano pa.
Oo, di makaahon agad. Oo. Naibinta ko lang to dito mga master na aking mga niyugan, oh. Ito yung niyugan ko dati dito eh. Naibinta ko lang nung ano, pandemic. Oh, helmet, basag. Alright, puro lusong na tayo mga master, puro lusong na. Wala tayong alalahanin sa ano, puro preno na lang tayo dito. Pwede na patay makina natin to eh. Kaya lang yung bawal eh. Hindi po pwede, wala tayong engine brake. Eh, wala tayong engine brake. Oh, ano yan dyan ma? Resort? Resort nga oh. Saan ka maliligo dyan?
Nawa. Baka naman may swimming pool.
Baka. Resort nga.
Parang kagaya dun sa ano, sa
Wow oh. Oh, pulusong dito mga master.
mataas na kahoy. Tarik-tarik yung dun sa mataas na kahoy na. Yung ano doon, yung resort doon na ano, yung nadadaanan natin papuntang Bibo.
Ha? Oo. Taas talaga dito para may talagang layo. Oh. Engine brake tayo mga master. Nakatersira lang tayo. Nakatersira tayo mga master. Kasi puputok-putok to pag sinigunda natin. Kaya tersira tayo. Woo!
Layo talaga ng lilusong ng ating motor. Oh, hindi ako nagpipiga ng ano, hindi ako nagpipiga ng silinyador kasi lusong. Ayan na. Ayan na. Ayan na mga master. Ayan na. Ayan na. Meron na sumubsob doon, no? May sumubsob na dyan. <laughs> Wasak-wasak na eh. Ayan na. Hindi ko alam kung saan sila banda. Dito sa dulo sila eh. Yan. Tapos na. Tapos na. Aray ko.
Oh, galing. Saya, oh, saya. Wala ko itik. Oh. <laughs>
Ba, itik oh. Puro lalaki. Puro lalaki. Wala sila dito.
2 hours later.
Ano, parang bulkan pala dito eh.
Daming isda.
Gusto mo mag-ano ka doon, apak?
Yan no.
Ha?
Hindi lang bulati ang paing.
Hindi ganito, oh, bababa ka. Dali. Huwag mong babato kasi naghuhuli si kuya ng isda. Wala siyang nahuhuli. Ito mo naman. Oh, alis tayo pa.
May huli na kuya?
May ilang piraso na.
Anong pain mo? Masa?
Tinapay.
Wala yan isda. Tignan ko.
Ba, oo nga no.
Ayungin.
Ayungin.
Hahawakan mo naman kita eh. May bato nga. Hindi.
May ilang piraso na.
Malalaki?
Naku, maliliit. Ano na. Nag-aalis lang ng ano, ng sakit. Palipas oras.
Ang
Nag-aalis lang ng sakit.
sakit.
Kasi sakit na rin pamimingwit eh. Mahirap na rin gamutin kapag hindi makakaparito.
Daming orange. Hindi mo nahuli yung orange kuya?
Minsan
Yun, lalaki oh.
natama dyan. Minsan naman hindi naman nakakain.
Dili ka manghuli o umapak ka din sa hagdan.
Saan?
Umapak ka dun sa hagdan, tapos doon ka tumayo. Nakanta-kanta naman. Kaya kay ka naman din.
Ayungin.
Ikaw kasi ang may kasalanan eh. Ikaw ang may dahil.
Daming orange oh. Hindi lang mahuli, hindi lang na ano.
Ayaw niya. Ayaw niya kumain. Busog. Busog siya. Busog, busog, busog. Busog siya. Busog, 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 busog.
So yan mga master. Mission failed na naman tayo. Gawa ano, kailangan talaga natin ay bulati ang pain doon. Pero kahit na bulati ang pain ay bihira pa rin mahuli yung kulay orange. Si kuya, tinapay ang pain niya. Ang huli niya ayungin pero maliliit. Ayungin na isda. Yan, makikita mo niya sa video. Na ang sampung hulog o sampung lubog ay isa lang ang nahuhuli. Kasi sobrang liliit. Kaya yan. Shout out sa mga kay kuya. Kwarentahan tayo dito sa pasok. 40 per head, 20 per head. So ayan, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin sa Tagbakin, Taal Lake. Ayan. Thank you ng marami.